Huwag mong turuan yung batang maging tamad kasi kawawa sila kapag dumating yung panahon. Pag nagkaroon ka ng anak at mayroon kang mindset na lahat, ibibigay mo sa kanya, huwag lang siyang mahirapan. Doon ka nagkakamali. Kasi bilang magulang, parang ikaw na yun, tatanggal ang pakpak -pak ng sarili mong mga anak. Kung sarili nilang potential, hindi nila mailabas dahil nakadepende lang sila sa kung ano yung ibibigay mo sa kanila. Ipong gagawa na lang sila ng assignment sa school, ikaw pa yung gagawa. Malaki na, hindi pa marunong magsaing, hindi pa marunong magwalis. Hindi pa marunong maglaba ng sariling damit. Napakagandang pakin kapag magulang mismo ang nagbibigay ng mga pangangailangan ng anak. Pero sa kabilang banda may negatibong epekto ito. Along lalo na kapag nasobrahan yung pag sa bata. Ilang magulang isa sa pinakamagandang legasya mo sa anak mo ay turuan silang lumipad maging malakas at matutong tumayo sa sariling mga paan nila. Yung kahit saan sila mapadpad na lugar willing silang matuto para sa trabaho. Yung sila mismo yung magbabanat ng buto para sa sarili nila. At higit sa lahat hindi nila inaasa sa iba ang kanilang mga pangarap at goals sa buhay. Kabilang banda naman kapag natutong maging tamad ang bata, paano sila haharap sa buhay pagdating ng panahon ba ano kapag ikaw na magulang wala na sa tabi nila. Anong mangyayari kapag hindi mo na kayang i ang pangangailangan Manila